Binawasan na ng PNP ang requirements para sa mga pulis at sundalong kukuha o magpaparenew ng lisensya ng baril. Libo-libong lisensya na kasi ng mga uniformed personnel ang expired at hindi pa rin nare-renew. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Hindi na kinakailangan pang kumuha ng drug test at psychological and neuropsychiatric examination ang mga aktibong pulis at sundalo sa pagkuha ng lisensya ng baril. Batay sa inilabas na bagong memorandum ng Philippine National Police, tanging valid ID na lamang na magpapatunay na miyembro sila ng PNP at AFP ang hahanapin para iproseso ang kanilang gun license application at renewal. Ibig sabihin, hindi na sila hahanapan ng ibang requirements, gaya ng resulta ng mga test na mahigpit na requirement sa pagproseso ng gun license. Paliwanag ng PNP Civil Security Group, bukod sa may sapat ng training ang mga pulis at sundalo sa responsableng paghawak at pagmamay-ari ng baril, regular din daw silang sumasailalim sa drug test at psychiatric evaluation.
In fact, merong mga random drug test pa rin sa PNP. Kaya parang it will suffice na nag-comply na kami sa requirement ng drug test.
Niluwagan ng PNP ang requirements dahil sa libo-libong sundalo at pulis ang expire na ang license to own and possess firearms o LTOPF. Sa pinakahuling datos ng PNP Civil Security Group, halos 12,000 pulis ang expired ang LTOPF, habang mahigit 14,000 naman sa hanay ng mga sundalo. Expired na rin ang firearms registration ng mahigit 25,000 na mga baril na nakapangalan sa mga pulis, habang lampas 29,000 naman sa mga sundalo. Dahil binawasan ng requirements, umaasa ang PNP na mas marami ang mahihikayat na magpa-renew ng lisensya ng kanilang baril. Paglilinaw naman ng PNP, tanging mga pulis at sundalo lang ang niluwagan ng requirements. Required pa rin ang drug test at psychiatric examination sa mga sibilyan na kukuha o magre-renew ng LTOPF at firearms registration. Pag-uusapan pa raw kung isasama na rin ang iba pang law enforcement agencies tulad ng PDEA, NBI, Bureau of Customs at Philippine Coast Guard.
Wala pong ikabahala ang public kung bakit kami ay kumbaga na in-exempt kung hindi na kapag renew or hindi na follow ang procedure or yung mga laws ng RA 10591, it's a ground for administrative filing of case. Pwede din criminal case. Aside from that, meron din administrative. So talagang, kumbaga pagdating sa accountability, mas madami, mas mabigat.
Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.